Sa ating makabago at puno ng teknolohiyang mundo, ang ating lipunan ay puno ng media at libangan. Marami din dito ang iba't ibang content creators at mula sa iba't ibang influencer na ito ay talaga namang iniidolo at pinafollow ng madami. Paano sila makakaimpluwensya sa atin? Sino ang mga influencer na dapat nating iwasan? Sa sobrang daming influencer ang meron ngayon sa social media, ang iba sa kanila ay pinapakita ang kanilang mga talento, pagpapakita ng kanilang mga gawa o paglilingkod, at ang iba naman feel good and pranks ang content. At the end of the day, ang goal nito ay upang makilala, sumikat at maka-influence ng followers. Sa panahon ng social media at ng malawak na impluwensya ng mga tinaguriang influencers, makikita kung paano manamit, magsalita at maging mamuhay ang kabataan. Ang media na pinipili nating gamitin ay tiyak na may epekto sa atin, positibo man o negatibo. Sa totoo lamang, maaari silang makaimpluwensya at makaapekto sa maraming tao. Hindi masamang humanga sa mga hinahangaan natin, ngunit kailangan nating pumili dahil hindi lahat ng nakikita natin sa social media ay tama. Kung minsan, ang taong iyong iniidolo at pina-follow ay maaari na palang maging dahilan para ikaw ay mapahamak at mailayo sa Diyos, lalo na kung ang taong iyon ay sobrang lakas ng influence sa social media. Sa totoo lamang, pwedeng gamitin ni Satanas ang social media at ang mga tao para mapahamak ka at mapalayo sa Diyos. Si Satanas at ang mga demonyo ay nasa ating mundo at marami silang pwedeng gawin para maraming tao ang mapahamak, at isa na rito ang social media. Narito ang mga influencer o content creator na dapat mong iwasan. Number 1, malalaswa. Iwasan mo ang mga content creator na malalaswa. Ang mga taong ito ay mahihilig sa malalaswang salita, gayon din sa kanilang ipinapakita o pinapalabas at mula sa kanilang pananamit at pagkilos. Ang mga content creator na ito ay talaga namang umaani ng million followers at higit na kasikatan. Isipin kung ano ang advantage at privilege na meron sila. Privilege ng power, ng influence at ng pera. Ngunit nakakalungkot dahil sa kabila ng lahat ng iyon, ito ay walang halaga. Narito ang isang halimbawa tungkol sa isang content creator na nakasuhan dahil sa kanyang mga malalaswang video. Ang mga video ay umani ng million views, ang iba ay humanga at ang iba naman ay nagalit. Gayunpaman, ipinapaliwanag at idinepensa niya ang sarili laban sa mga bintang sa kanya. Mariin at pagmamalaki ang kanyang naging pagsagot. Gaya ng kalayaan ninyong tawagin akong bastos, malaswa at hindi magandang halimbawa tulad ng aking kanta, may kalayaan din akong ariin ang aking sarili. Kasama dito ang pag-aari ko sa aking katawan, sa aking pagkababae, at higit sa lahat ang pag-aari ko sa nais kong gawin, sabihin, kantahin o sayawin, dahil hindi nito binabawasan o inaapakan ang karapatan ng ibang tao.
Hindi ninyo pag-aari ang mga ito. Binigyang diin din niya ang karapatan niya bilang tao at hindi raw siya dapat pagbawalan o punahin sa kanyang kilos at pananamit. Mga kapatid, ito ay isang wake-up call na anuman ang mga bagay na meron tayo, kasikatan, pera, talento at katawan, tanging ipinagkatiwala lamang ito sa atin ng Diyos. Kahit anong oras pwede niya itong bawiin, kaya't hindi natin dapat na angkinin at ipagyabang. Mga kapatid, ang ating katawan ay templo ng Diyos at ng banal na Espiritu. Nilikha ang ating katawan ayon sa larawan niya, kaya dapat natin itong pangalagaan at igalang. Iwasan ang anumang uri ng mga bagay na maaaring makasama dito. Sa 1 Corinto chapter 6 verse 19 to 20, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at ipinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi na ninyo pag-aari ang inyong katawan sapagkat binili niya kayo sa isang halaga. Kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ng Diyos. Wala tayong pagmamay-ari sa mundong ito, ni sa ating mga sarili. Ipinanganak tayong walang anumang pag-aari, kaya't mamamatay tayong wala rin tayong dadalhin. Hindi na natin pag-aari ang ating katawan dahil binili na tayo ng ating Panginoong Hesukristo sa isang halaga, at ito ay sa pamamagitan ng kanyang dugong nabuhos nang ipako siya sa krus. Kaya't nararapat lamang na ingatan natin ito, alagaan at gamitin lamang para sa mga gawaing mapaparangalan ang Panginoon, hindi sa anumang kalaswaan o anupamang mga bagay. Kung ganito ang mga klase ng influencer na pina-follow mo, malamang na maiimpluwensyahan ka rin niya. Habang napapanood mo ang malalaswang bagay na ito, maaari kang magkasala at gumawa pa ng higit doon. Number 2, mga mayayabang. Pangalawa ay dapat mong iwasan ang mga influencer na mayayabang. May dalawang klase ng mayabang, isang may ipagyayabang at isang nagyayabang-yabangan. Madalas nilang ipinagyayabang ang mga bagay na kung saan sila ay nakakaangat. Gusto rin nila na sila ang palaging bida. Maaari silang humantong sa labis na pagtingin sa sariling kakayahan at ito ang dahilan kung bakit malayo ang kanilang isipan sa Diyos. Ang mapagmataas sa kabilang dako ay binulag ng kanilang kayabangan at kanilang iniisip na hindi nila kailangan ng Diyos o higit pa rito. Tandaan, pinalayas si Satanas sa langit dahil sa kanyang kayabangan. Siya ay naging makasarili at naghangad na palitan ang Diyos bilang tagapamahala ng sansinukob. Dahil doon siya ay ibinagsak ng Diyos. Hindi natin dapat ipagyabang ang ating sarili o anumang bagay na meron tayo. Ang dapat nating ipagyabang ay ang kaluwalhatian ng Diyos. Ang anumang sinasabi natin tungkol sa ating sarili ay walang kwenta kumpara sa mga ginawa ng Diyos. Sa Mateo chapter 23 verse 12, ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas. Ano man ang ating narating sa mundong ito, iyon ay hindi magiging posible kung hindi dahil sa Diyos na nagbigay sa atin ng kalakasan at umalalay sa atin. Ito ang dahilan kung bakit pinapupurihan natin at niluluwalhati ang Diyos. Siya lamang ang karapat-dapat na purihin at luwalhatiin.
Number 3, nagmamahal sa salapi. Iwasan mo ang mga influencer na nagmamahal sa pera dahil maaari kang maimpluwensyahan nito. Sa 1 Timoteo chapter 6 verse 10, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasadlak sa maraming kapighatian. Gusto ng Diyos na maranasan ng mga tao ang buhay na may kasaganaan. Ibig niyang pagpalain ang sangkatauhan at bigyan sila ng kasiyahan sa buhay. Nalulugod siya pag nagagalak ang mga tao. Kaya nga inuutos niya, magalak kayong lagi, subalit hindi niya gusto na ang mga tao ay magmahal o sumamba sa pera. Bakit nagmamahal at sumasamba sa pera ang mga tao? Dahil ito ang nagbibigay sa maraming tao ng kapangyarihan, kasikatan at kakayahang bumili ng maraming bagay sa mundong ito. Subalit malaki ang kanilang pagkakamali. Mapagtatanto nila sa bandang huli na isa lamang walang kabuluhan ng mga ito, gaya ng tubig alat na hindi talaga nakakatanggal ng uhaw. Ang taong nagmamahal sa pera ay natutuksong gumawa ng samot-saring kasalanan at krimen. Ang mga gawain nilang makasalanan ay nagbubunga ng mga pang-api, lumilikha ng kaguluhan at kawalan ng katarungan. Dahil sa pagmamahal sa pera, gumagawa ng iba't ibang gawaing labag sa batas. Dahil sa pagmamahal sa pera, pagulo ng pagulo ang takbo ng sanlibutan at buhay ng tao. Kaya mga kapatid, iwasan mo ang mga taong ito na magdadala sa iyo sa kapahamakan. Number 4, walang Diyos. Iwasan mo ang mga content creator na walang kinikilalang Diyos o mga atheist dahil pwede ka nilang maimpluwensyahan at maaari ka rin nilang mapaniwala na hindi nag-i-exist ang Diyos. Maaari ka niyang mailayo sa Diyos at magbago ang pananaw mo sa buhay. Taliwas sa pinaniniwalaan ng mga atheist na walang Diyos, utang natin ang ating buhay sa Diyos dahil siya ang may lalang sa lahat ng bagay sa mundo. Sa Genesis chapter 1 verse 27 to 28, nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila'y kanyang nilalang na isang lalaki at isang babae at sila'y pinagpala niya. Sinabi niya, magpakarami kayo at punuin ninyo ang inyong mga anak ang buong daigdig at kayo ang mamamahala rito. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda, sa tubig, sa mga ibon, sa himpapawid, at sa lahat ng mga hayop na nasa ibabaw ng lupa. Malinaw na tayo ay nabuhay dahil sa ating Diyos. Kinikilala man natin ang kanyang pag-iral o hindi. Siya ay buhay at ang lahat ng nilikha ay pinagsama-sama ng kapangyarihan ni Kristo. Ang isipin na ang tao ay mabubuhay ng walang Diyos, maaari mong ipagpalagay na ang halaman ay maaaring magpatuloy na mabuhay ng walang liwanag o walang tubig. Kung wala ang Diyos, ang tadhana ng tao ay impyerno. Ang taong walang Diyos ay espiritual na patay. Kapag natapos na ang kanyang buhay, mahaharap siya sa walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos.
Number 5. Mahihilig sa away. Iwasan mo ang mga taong ito. Ito ang mga content creator na mahihilig makipag-away lalo sa social media at iba pang mga influencer. Sila rin ang mga taong mahilig gumawa ng intriga at chismis. Ginagawa nila ito para sumikat at makagawa ng issue at wala silang pakialam kung nakakasakit na sila ng iba. Ang mga content creator na ito ay mahilig mang-inis, manakit ng damdamin at lumikha ng kaguluhan. Sa Tito chapter 3 verse 2, huwag nilang sirain ang sinuman at huwag silang maging palaaway. Sa halip, dapat silang maging maunawain at mapagkumbaba sa lahat. Number 6. Masasama ang bibig. Iwasan mo ang mga influencer na masasama ang bibig o masakit magsalita. Sila ang mga tao na walang pakundangan kung magsalita kahit nakakasakit na sila ng damdamin ng iba. Nagsasalita sila para magpahina sa iba. Sila ay naging palamura at ang madalas na lumalabas sa kanilang mga bibig ay pawang hindi magagandang salita. Tunay na kasalanan ng pagmumura at iba pang nakakapanakit na salita. Malinaw na itinuturo ng Biblia na ito ay kasalanan. Sinasabi sa atin sa Efeso chapter 4 verse 29, anumang salitang mahahalay ay huwag lumabas sa iyong bibig, kundi ang mabubuting ikakatibay ayon sa pangangailangan upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig. Ipinapaliwanag ni Jesus na kung anuman ang lumalabas sa ating bibig, iyon ang pumupuno sa ating mga puso. Sa malaot madali, ang kasamaan sa ating puso ay tiyak na lalabas sa ating bibig sa pamamagitan ng pagmumura o pagsasabi ng masasamang pananalita. Mga kapatid, walang masamang mag-follow sa iba't ibang influencer sa social media. Pipiliin lamang natin ang makapagbibigay sa atin ng mga positibong pananaw at pag-uugali. Iwasan ang mga taong maaaring magdala sa atin sa kasalanan, sapagkat malaki ang negatibong impluwensya ng social media at internet na kung hindi babantayan ay maaaring makaapekto sa kung ano ang kanilang magiging kontribusyon sa lipunan. Bago pa nakilala ang social media at teknolohiya, meron ng positive influencer na pina-follow ng mga tao saan man siya magpunta magpahanggang ngayon. At higit sa sino paman, ang dapat nating pina-follow ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Ginawa niya ang iba't ibang uri ng pagpapagaling, pagpapalayas ng demonyo, pagbubuhay ng mga patay at pagkontrol sa kalikasan. Siya ang naging usapan ng lahat. Kaya naman ang ating Panginoong Hesukristo ay sinundan at nagkaroon ng napakaraming followers. Hindi lamang siya nakilala dahil sa mga himala na ginawa niya, ngunit dahil si Jesus ay nanatiling dalisay, banal at walang kasalanan hanggang sa wakas. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.